Alam nyo ba na mayroong isang Paulino Alcantara na ipinanganak sa Concepcion, Iloilo ang ngayoy kinikilala bilang isang superstar at football legend ng FC Barcelona? Taong 2014, matapos ma-break ni Lionel Messi ang record na all-time top scorer ng Barcelona, ay nagbigay pugay din siya upang balikan ang makasaysayang record ng Filipino-born icon. At sa pagse-celebrate ng makasaysayang kaganapan na yon, ay ginawa pa ng koponan na mag-shoot si Messi ng larawan habang suot ang isang vintage style na jersey kung saan pangalan at numero ni Alcantara din ang nakalagay na parang pagpapakita din ng kanilang past at present, maging ang parehong contribution at impact ng dalawang players sa koponan ng Barcelona at sa history nito. Kung tutuklasin lang natin ng mas malalim ang legacy ni Alcantara, ay talaga namang mapapaisip tayo kung bakit hindi ito masyadong nabibigyang pansin at diin upang i-celebrate at kilalanin ang kanyang naging karera at mga karangalan na naiuwi, although may iilang tao ang nakakakilala at nakakaalam ng kanyang legacy. Isang magandang halimbawa nito ay ang Copa Paulino Alcantara or also known as PFL or Philippine Football League, an annual professional football tournament dito sa atin organized by the Philippine Football Federation or PFF at naganap ang kanilang first cup edition noong 2018. Ang Kaya Iloilo ang sa ngayon pinaka-successful na club dito with 3 titles. Idagdag mo pa na lagi silang nakakaabot ng finals since the Cup's inaugural edition. Sinundan naman sila ng United City with 2 titles. October 7, 1896, pinanganak si Paulino Alcantara. Nag-umpisa siyang maglaro ng football sa FC Galeno, isang Barcelona-based club na binubuo ng mga medical students at young doctors, kung saan naglalaro sila madalas sa isang courtyard sa isang local hospital. Doon din siya na-scout ng Barcelona president na si Joan Gamper habang nanonood sa kanilang match, at agad din niyang nagawang makalaro sa Barcelona youth team. 15 years old nung mag-debut siya sa Barcelona. At ngayon ay may hawak ng record na pinakabatang manlalaro nito na nakascore para sa club. Habang nag-aaral ng kursong medisina, ay kasabay nito ang tuloy-tuloy pa rin niyang paglalaro ng football. At sa muling pagbabalik nila ng kanyang pamilya dito sa Pinas ay naglaro siya sa reigning champions noon na Bohemian Sporting Club, kung saan tinulungan din niya itong makakuha ng dalawang Philippine Championships sa taong 1917 at 1918.
He was selected by United States Philippine National Football Team in 1917 at nirepresent ang ating bansa sa Far Eastern Championship Games sa Tokyo. Tinalo nila noon ang Japan sa maaring hindi nyo paniwalaan na score na 15-2 at hanggang ngayon sa araw na ito ay biggest win ng ating bansa sa international football. Habang wala naman siya noon sa koponan ng Barcelona, ay bigo itong makakuha ng major trophy at ginawa pang makiusap sa kanyang pamilya na kung maaari ay magbalik na sila sa Spain. At di naman din magtatagal ay muli nga din siyang maglalaro dito. Ngunit ito'y dahil sa ibang kadahilanan. Ito'y matapos siyang makakuha ng sakit na malaria at minabuti nilang magpagamot at magpagaling na lamang sa bansang Espanya. Sa kanyang muling pagsabak sa Barcelona ay sinubukan nilang maging experimental at gawin siyang isang defender. Ngunit hindi magtatagal ay ibabalik din siya sa kanyang natural position sa forward line dahil mas epektibo siya dito. Sa taong 1919 ay muli silang makakakuha ng panibagong Campeon de Catalunya. Maging sa taong 1920 kung saan i-score si Alcantara sa kanilang 2-0 win laban sa Athletic Bilbao sa Cup Final. Ilang mahuhusay na manlalaro pa ang mapapabilang sa kanilang club at dito mag-uumpisa ang kanilang golden era kung saan magiging dominating ito sa parehong liga ng Campeon de Catalunya at Copa del Rey. Alcantara scored twice in 1922 Cup Final kung saan tatalunin nila ang Real Union sa score na 5-1 at i-score pa ng winning goal sa kanilang 3-2 na panalo laban sa Atletico Madrid noong 1926 final. He scored 395 goals in 399 matches, isang pambihirang record na halos hindi mapantayan sa loob ng 87 years. Naglaro din siya sa Catalonian national team ng ilang beses. Kabilang din siya sa mga members ng Catalan side na naglaro sa first edition ng Prince Austria Cup kung saan siya ang kauna-unahang nakascore ng goal sa competition na ito sa laban nila ng Centro team na nagtapos sa isang panalo with a score na 2-1. Inanyayahan din siya noong represent ang Spain sa 1920 Summer Olympics, ngunit mas pinili niya munang tutukan ang kanyang final medical exams. Nabigo ang Spain matapos ma-eliminate sa quarterfinals ng Belgium na sila ring magkakampiyon sa taon na yon. Sumunod na taon naman ay naganap ang debut ni Alcantara sa Summer Olympics kung saan ang champion na Belgium din ang kanilang kaharap na tatalunin nila sa score na 2-0 at parehas na score ay mula sa ating kababayan. 1922 ay binansagan siyang El Rompe Redes or the Net Breaker matapos niyang masira ang net ng goal gamit ang isang shot during their match against France. In total, he made 5 appearances and scored a then national record of 6 goals for Spain between 1921 and 1927.
19 trophies lang naman ang meron siya at kabilang dito ang 10 Catalan Spanish League, 5 Copa del Rey, 2 Pyrenees Cup at 2 Philippine League Championship titles during his 15-year career. 1927 noong siya ay magretiro sa game sa edad na 31 at naging isang doktor at prominent figure in Spanish politics during 1930s habang miyembro ng pasistang political group at nagsiserve din as military soldier and doctor at the same time. Naging club director siya ng Barcelona between 1931 and 1934. 1951 naman, siya ay naging coach at nag-manage sa Spain for 3 games. Talagang magugulat ka na isang Pinoy pala ang may hawak ng ganitong record, habang ang bansa naman natin ay hindi gaanong nakatutok sa ganitong sports. Aminin man natin, pero nakatuon talaga ang ating pansin sa iba pang mga sports. Kaya salamat pa rin sa mga tao na di pinapabayaang mawala ang football dito sa ating bansa at pilit sinisikap na iangat tayo sa larangan na ito. Para naman sa mga kababayan natin na kapwa natin sports fanatics, huwag natin pabayaan ang sports na to. Suportahan din natin sila gaya ng ibinibigay nating suporta sa ating mga atleta sa ibang larangan. Kung nagawa nga ng isa nating kababayan na maging tanyag at kilala sa sports na to, malay natin sa mga susunod na taon, maging sikat na rin ang bansa natin sa mundo ng football.